Bigbigat pa lang ay nagpidot na ako ng mangga dahil maraming nahulog na mangga kagabi. Ito yung gagawin nating patuka sa ating mga chicken ngayong araw. So ayan, nagpipidot-pidot na ako. So marami yan. So mga may hinog, may mga matigas.
So yan, pwede nyong gawin yan
para makatipid din kayo sa patuka nyo sa inyong mga manok.
Na kung marami dyan sa inyo. So pwede nyong gayahin yan. Tadtarin nyo lang yan, kung ano-ano dyan, luto nyo, ganyan. Pwede gustong gusto ng manok yan.
Nagawa ko dyan, ay pati balat ay tinatadtad ko na din para makain na rin nila. Oh, nabutawan pala. So yan, bali pinulot ko lang ulit at nagpatuloy na ulit na namulot niyan. So kinukuha ko lang yung mga bagong hulog kagabi. Pero pinipredict ko na lang.
Binibilisan ko lang kumuha kasi marami pang mangga ngayon. Sayang din naman, nagsisuhulog na lang dyan. Wala nang kumakain. Nauma na yung mga tao dyan na kumukuha kasi kaba naman, laging mangga na lang. Ang dami-daming mangga ngayon.
Tapos awan to ti manggan, ay mangga kuma, makapangpanganak ti mangga, kunana.
So thank you naman at marami ngayon. So bale, naglakad pala ako papunta dun at kukuha pa ako dun.
Bale, pinupulot-pulot ko pala yung pwede dyan at sayang naman kung iiwanan ko lang yan. So marami pa naman dyan, pera lang yung napadalisan ng sasakyan, ganyan. Hindi ko na kinukuha kasi medyo madumi na. So no adda pay mangga tayo nyo, galakan, tayo pakan mo di alagam. So isu pay nga tipid jay paggatang mo ti commercial feeds. So nangina tatta ti commercial feeds in. So kaya kung no adda ti kasta, pwede ka gala. True. So ganyan lang yung ginagawa ko. Medyo hinahati-hati ko lang. Ganyan, medyo binabalat-balatan para ipakain sa kanila. So yan, gusto naman nila. Kaba naman, oh, diba? Ang dami, ang daming mangga. Kung hinayaan ko lang doon, di sayang lang. Eh gusto pa man din pala ng chicken natin. So medyo malaking tipid din to para sa mga alaga natin, sa mga paligid natin na pwede pa nilang kainin. So malaking tipid din yan. Di matatawag silang semi-organic pag ganyan kasi pinapakain pa din naman natin sila ng commercial feeds. So pwede yan kasi mabubusog naman sila dyan. So thank you kaibigan, thank you for watching.